Nagluluto po ako ng panlagay sa menudo. Ano po yan? Ah, sausage at saka siling pula. Pinagsama ko na. Ganda ng kulay. Ano po pa? Iluluto ko po muna yung bago ko isinasahog sa sa menudo. Mas masarap po kasi ang lasa pagka ganyan. Pero pwede naman pong idiretso. Depende po kung ano gusto niyo. Meron din pong ano yan, ah, patatas at saka carrots. Ayan po, luto na siya. Siya ang inuna ko. Sasahog na lang yan. Ito, luto na rin po ito. Hmm. Sarap na, ano po? <laughs> Sarap tingnan. Oh. Eh? Oh. Oh. Sarap. Ayan na po siya. Pwede na siyang isahog sa menudo. Sarap oh. Ayan po yung pinaglutuan ng mga sahog ng menudo. Ah, nalagay na po natin ng bawang. Diretso na po yan. Masarap po yan. Andiyan na po yung lasa ng mga niluto ko. Hmm. Ayan na po yung bawang. Oh. Bango. Yung mantika na yan eh, may flavor na. Kaya masarap. Bango-bango. Sunod po natin yung sibuyas. Hmm. Ito po yung igigisa ko. Oh. Sinangkutsa ko po muna to. Oh. Kahit hindi pa ganong luto eh. Oh. Wala pang sangkap eh. Tingnan nyo naman. Ang sarap ng tingnan. Oh. Oh. Ilagyan ko po ito ng sibuyas, ah, kalamansi, paminta, laurel, at saka siling pula po para lumasa. Ayan. Saka po yung pampaalat ko dyan, toyo. Ayan po yung gagawin kong menudo. Luto na po yan. Lalagay ko na po yung nasangkutsang ang menudo.
Ang sarap po. Ayan na siya, haluin natin. Pagkatapos po niyan, lalagyan po natin yan ng ano, ng tomato sauce. Ayan. Yan na natin. Uh, lalong sumarap. Ayan na po siya, haluin natin. Hmm. Ganda na oh. Lagyan ko rin po ng ano yan, ah, liver spread. Pero meron na rin pong ano yan, atay nakasama doon sa ano, sinangkutsa ko. Ayan. Lagyan po natin. Para lalong sumarap. Oh. Tingnan nyo naman, oh. Nahalo ko na. Para maging balanse lasa. Sarap. Lagay na po natin yung niluto ko kanina pansahog ng mga gulay. May kasamang sausage. Hmm. Sarap eh. Oh. Di po ba? Hmm. Sarap. Eh? Hindi naman kung gaano kasarap yan, oh. Ang lapot, oh. Hmm. Sarap kumain. Nagugutom na tuloy ako. Ayan na siya. Titimplahan ko po siya ng konting ano, coconut sugar para tumamis. Mas gusto ko po kasi medyo matim-, matamis. Haluin natin. Hmm? Sarap. Kasarap nito. Gugutom na ako. Oh.
Ganyan lang po magmenudo, madali lang. Hmm. Talaga lang kailangan mahilig kayong magluto. Tikman nga natin. Hmm. Hmm. Sarap. Mm, sarap, sarap. Promise. Hmm? Kasarap pa. Hmm? Luto na po yan. Kain na po tayo. Oh. Menudo. Masarap. Lutong bahay. Masarap na, masustansya pa. Hmm. Salamat po sa panonood. Salamat. Hmm.